Tara po, tayo po ay magluto ng biko. At para po sa paghahanda natin, gagawa po muna tayo ng latik. Papakulo lang po tayo ng gata. Ito po ay kakanggata. So halu-haluin lang po natin hanggang sa matuyo at hanggang ito po ay magiging golden brown. So ito na po yung ating latik para ilalagay po mamaya. So set aside po muna natin yan. At luto na rin po ang ating sinaing na malagkit. Kaya ang susunod po natin gagawin, magsalang na po tayo ng ating gata. Pakukuluan po natin. Tapos lagay na po natin ang asukal. Brown po na asukal. Tapos halu-haluin lang po natin. So tatayahin lang po natin kung gaano karaming asukal. Depende po doon sa ating panlasa. Ang daming ilalagay na asukal natin. So hayaan lang po muna natin na ito ay kumulo at matunaw yung asukal na ating inilagay. Then, halo-halo lang po. Okay. Tunaw na po yung asukal na ating inilagay. Kaya't pwede na po natin ihalo yung malagkit. Ayan, lagay lang po natin.
Haluin lang po natin hanggang sa ito po ay matuyo. Ito po ay madali lang naman lutuin. Ito pong ating biko. Ang mahirap lang po dito ay yung paghalo. Kasi masakit po, nakakangalay sa kamay ang paghahalo. So, okay na po ito. Nakahanda na po yung ating bilao na paglalagyan. Isasali na po natin yung nalutong biko. And then, hiwain na po natin. So, madami-dami po ito dahil 2 kilo po ang ating niluto. Kaya halos isang malaking bilao din po ito. So, ayan. Pagkatapos po ay pwede na po nating budburan ng latik na ating niluto kanina. Budburan na po natin sa itaas. At ito po ay nakahanda na para iserve. Yan po ang ating nilutong biko. At muli, hanggang sa muli po, maraming salamat sa inyong panonood.